Good morning guys. Oh, ito yung nabili ko kahapon. May nagpost doon sa G C ng aming barangay. May binebenta silang pusit. Ang nasa isip ko na pusit, yung normal lang na size ng pusit, yung maliliit lang ba. Pero tignan nyo naman itong nabili ko na pusit guys. Sobrang laki. Ayan siya. Oh, diba? Ang haba. Oh. Eh, ito, ang binili ko lang is mahigit isang kilo. Ay, eksakto lang na isang kilo. Kasi akala ko maliit nga lang. Pero hindi ko naman akalain na ganito pala. Ang pusit nila dito sa Batanes, sobrang laki. Hindi naman ito octopus. Mahigit isang kilo na daw ito. Ang per kilo ng pusit dito is four fifty. Yung sumobra sa isang kilo, five hundred thirty pesos. Pero bigi-, ibinigay na nung aking suki na tindera ng five hundred. Yan. Laki. Aadobohin natin ito. Tatanggalan muna natin ng mga mga kwan guys. Sa tawag doon sa may tentacles. Sa tentacles niya may parang ngipin-ngipin. Hmm, ito yung natanggal ko na ang kanyang laki. Ngipin niya. Ito yung ating budget. Oo, ganyan ang kalaki oh. Yan, ang laki. Yan yung nasa isa. Yung normal na pusit, hinahanap ko siya hanggang tatlo. Kaya ito, hinahanap ko ba? Yung isa, ito na yung nasa mga ganyan. Mga nasa galamay niya. Ang tawag dito guys? Yan, may maliliit na parang ngipin-ngipin ito yung pag dumikit. Yan. Kinuha ko dito yan. Dito sa, ito. Dito sa tentacles na tignan niyo. Kasi yung pag naglilinis naman ako ng pusit, walang mga ganon-ganon. Eh dito, nung nahawakan ko siya, may ganon, may paganon siya. Oh, yan, nakikita niyo. Yan. Yan. Oh, tignan niyo. Mabilis lang matanggal, bigla lang siyang nalalakas. Ayan. Oh. Tanggalan natin yan isa-isa. Baka makain natin.
Dito ko natanggal yung ngipin niya. Hinahanap ko kasi yung iba tatlo. Eh dito, iisa lang yung nahanap ko. Ganun ba talaga yun? Pag malaking pusit, iisa lang. Hinahanap ko, wala naman kasi mata lang tong iba. Yan, mata niya laki. Ang mata. Yung isa, yan. Yan. Linisin natin guys. Linisin, linisin natin. At magluluto tayo mamaya ng adobo. Pero frozen kasi ito guys. Eh, hindi ko naluto kagabi. Kaya ituto muna natin. Mamayang hapon pa naman natin ito uulamin. Ayan, yan muna guys. Bye-bye.